Dito yung maraming collection ng mga ano, skeleton at saka fossils ng dinosaurs. Oh, ang galing, no? Ayan. Ayan, ang dami. Oh, akala nyo, seventy, seventy-two million years ago. Ito yung mga na-discover sa Drumheller, Canada. Yan, dito sa mismong Canada, Drumheller, Canada, na-discover itong mga uh, skeleton or fossil ng mga dinosaur na to. Ayan. Ayan pa. Ayan. Ang galing, no? Alam nyo ba yung mga seventy-three million years ago, um, one hundred two million years ago, meron pa nga four hundred million years ago. Meron pa nga isa naka-display dito na five hundred years ago. five hundred million years ago, yung skeleton. Ito, ang laking skeleton nito, oh. Mm, yan, oh. Hips lang daw to. Balakang lang daw ng giant dinosaur. sixty-seven to sixty-six million years ago. Ayan. Laki, no? Ayan. Ayan yung mga bakas, oh. Yan. Tunay, tunay na ano yan. Tunay na fossil ng mga bakas, oh. Na fossilize. Ang galing. Di, ang laki-laki niyan, no? Nung time nila, di laki-laki niyan. O, ayan pa, oh. Hmm. Isa ito sa may pinakamalaking dinosaur museum na may mga tunay na collection ng mga fossil ng mga dinosaur or skeleton ng mga iba't ibang species ng uh, animals, halaman, mga insekto, mikrobyo, kung ano-ano pang mga fossils. Halos nandito. So, ayun yung aking mag-ama. Ayan yung aking mag-ama.
Ayun yung anak ko. Ay! Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang mag-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Ayan, no? Alam niyo ba yan ay kahoy, fossil ng isang kahoy yan na sa katagalan niya, halos maging bato na siya or naging bato na siya. Ganyan ang fossil. Nagiging bato. So ngayon ko lang na, na ngayon ko lang nalaman na ang bato, ang halaman pala, mga halaman, puno, at mga insekto, pwedeng maging bato sa pagkaraan ng million-million years ago dahil na-fossilize sila. Ayan, no. Yan mga kahoy yan, fossilized, no? Mga kahoy yan na naging fossil na. Ayan, no? Na, na, halos nagiging bato na. Yung iba naging bato na talaga. Ayan, no? Ayan. Yan yung mga example ng mga fossilized na kahoy. Million, million years ago. Naging fossil na sila. Daming tao. Alam niyo ba ito'y binibisita ng libo-libong mga tourist kada taon, itong museum na to? Pati nga mga artista sa Hollywood, si Angelina Jolie, alam niyo ba na idinala niya yung mga anak niya dito sa museum na to? Sinadya nila itong museum nito nang pumunta sila ng Canada para ipasyal niya yung kanyang mga anak. Mga, mga sikat na artista sa Hollywood. Ganyan, ganyan kasikat, kapopular ang museum na to kasi nga malaki, kumpleto at talaga namang tunay na fossils yung mga nakadisplay. At rare, hindi mo makikita sa ibang museum yung mga fossils na nakadisplay dito. Yan o, kahoy yan, na-fossilize yan. Oh. Ang galing, no? Ayan, oh. Ayun, yung ano, parang sa ano yung sa pagong. Na fossilize na pagong. Pag sinabi mong fossilize, ano yan, bumibilang ng ilang milyong taon. Kagaya niyan, seventy-seven to seventy-six million years ago. Ganyan sila katagal bago naging fossil. Or naging fossil pala. Yan. Yan, tunay na fossil yan. Yan. Ito pa yung mga na-discover dito sa Canada na mga fossils. Ang galing, no? Ang lalaki, no? Yung mga sungay, oh. Kitang-kita mo pa yung mga sungay, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Yung mga buto nila, oh. Ang lalaki, no? Mga tadyang lang yan, oh. Oh. Ito, mga ilang piraso na lang yung nakita. Ayan. So, ito pa. Isa pang fossil na na-discover. Ito, ang laki, no? Kaya lang incomplete na siya. Pinagdugtong-dugtong lang. Marami na siyang nawawalang parte. Ayan.
Ang laki ng museum na to. Ito yung tinatawag nilang Royal Tyrell Museum. Ito, pag naka-encage siya ng salamin, ibig sabihin original na fossil yan. one hundred percent original na fossil at very fragile na siya. Ayan, no, pinagdugtong-dugtong na lang siya. Kaya nakaano na siya, nakakulong na para hindi mahawakan ng tao at hindi na ma-damage. Ang laking dinosaur niya, no? Tingnan nyo, no? Laking fossil ng dinosaur, no? Skeleton ng dinosaur yan. Ito pa yung isang tunay na fossil. Ganyan na ganyan siya na-discover. Kung ano yung pagkakadisplay niya, ganyan siya na-discover. Nung hukayin siya ng mga paleontio-, paleontologists, ganito yung itsura niya nung hukayin siya. Ayan, parang revive nila yung original future. Yan ay tunay na, tunay na fossil yan at skeleton. Kaya nga naka-cage siya, yan, no, nakasalamin para hindi mahawakan at hindi ma-damage ng mga tao. Ang galing, no? Yan, no, ang laking dinosaur niya, no? Mm. Ayun pa, oh. So, ayan yung itsura niya. Ayan pa. Mm. Ito pa yung mga scattered na fossils na na-discover. Mga tunay na fossil yan, kaya nga naka-glasses eh. Ayan, kung paano sila nahukay, nakita, na-discovered, ganyan-ganyan din i-display. Ayan. So, nung makita to, ganyan ang itsura niya. At alam niyo ba, pag hinuhukay yan, ano yan, dahan-dahan yan. May mga maliliit na chisels, malalaking chisels, may mga kung ano-ano pang parang kasi laki lang ng karayom yung pinang, pinang susundot nila para hindi masira yung, ah, yung fossil. Kasi nga minsan yung mga fossils medyo ano na, madali nang masira kasi nga breakable. Parang nawawala na yung preservation niya. Ayan o. Mga tunay na fossils yan. Ang dami ng ano, ang, ang alam niyo ba, ang hirap na hirap akong bigkasin yung mga, kagaya nito, Psittacosaurus. Ang hirap bigkasin ng mga pangalan nila kaya hindi ko na sinasabi. Ayan, may nakita pa tayong isa pang parte ng museum na hindi natin na ano, nakita. Ayan o, ito yung mga ano display ng mga marine. Mga marine dinosaur, yung nabubuhay sa tubig ng mga dinosaur. Ayan yung mga fossil nila. Then, tignan natin yung mammoth dito. Alam ko may mammoth dito eh. Ah, ito pa. Mga dinosaur uli, mga fossils uli ng mga dinosaur. Kaya, ito mga original to na dinosaur, uh, fossil to pag naka, nakakulong. Ayan, mga tunay na fossils yan, oh. Ito daw, camel daw, oh, dinosaur. Ano ba yung dinosaur? <laughs> Ano siya ng, ano, um, fossil siya ng camel. Ayan, oh, kita nyo, oh. Ganyan siya nahukay, oh, mga tunay na fossils yan. Ang galing, no? Kaliit-liit ang buto, oh, nakolekta nila. May mga rabbit pa, oh. Where? Ayun ang mammoth. Nakita ko rin yung mammoth.
Ayan, no? Kita nyo yan? Mga fossils na, ah, pero ito parang reconstructed na lang to. Na, na-discover siya talaga, kaya lang yung original niya parang itinago. Yung mga ganyan. Tinago yung original kasi for studies. Eto, hindi ito original cast lang ito ng mammoth. Pero ang mammoth daw ay ganito kalaki. Yung ano, yung extinct na mammoth, ang laki niya, no? Gigante, oh, yan. Ganyan daw yung mga elepante noon na tinatawag nilang mammoth. Na million years ago, ganito ang itsura nila. Laki, no? Ayan. Hindi siya original na. Reconstructed na lang siya. Ayan. Pero ganyan kalaki. At least may idea kayo. Ganyan siya kalaki. Ayan yung mga tao, di ba? Oh. Yan yung skeleton ng mammoth. Ganyan daw yung kalaki yung mammoth. Laki ng mammoth noon, no? Yung mga elepante. Ang dami, oh. Ikaw na ang magsasawa sa mga skeleton, no? Iba-ibang mga skeleton, iba-ibang mga fossil, oh. Pati nga wolf, oh. Ayan, oh, pati mga wolf, pati mga bulate, pati mga insekto, mikrobyo, corals. Meron silang fossils dito. Ang galing, no? Ang galing, oh. Ang galing ng museum na to. Talaga naman. Oh, ayan siya. Ayan. Ang galing. Ay! Ayan, pauwi na kami nito. Ayan. Uuwi na kami nito. Tapos na. Kanina pa kami dito sa museum.
कुठच्याही गोष्टी कुठे हे लोक हे करतात.
Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Ang galing, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga tunay na fossils. Ayan pa, oh. Ang laki talaga ng museum na to. At saka ang dami ng fossils, oh. Fossils ng mga halaman yan, mga dahon ng halaman, oh. That is sixty million years ago nung ma-form yung mga fossil na yan. sixty million years ago na yan. Yung mga fossil na yan, nabuo siya sixty million years ago. Mga fossil ng mga halaman. Ang galing, no? Let's go, ate. Tingnan niyo tong fossils ng ano, tunay na ngipin niya, no? Kita niyo, oh. Ang galing, no? Galing ng ano na to. Sa Saskatchewan na-discover tong fossil na to sa, sa ano din, Canada. Puro sa Canada na-discover yung mga fossils na yan. Ang galing, no?
Ana, ini extinct na ini. Ana, extinct na ito po.
Alin to? Parang hyena, no?
Ayan, oh, ayan, parang ayan, ayan, ayan.
Parang, oh, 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 yun. Parang hyena yung unang ano, sinauna.
Oh, ancestor ng camel pala, ang liit, ano?
Parang, ah, ito yung ancestor ng camel daw. Bago nag-exist yung camel natin ngayon, ito yung ancestors nila. So, mga tunay na fossils yan. Ang galing, no? Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe.
Ay,
Ito yung gift shop ng museum. Ayan. Ito yung gift shop ng museum. Ang ganda, no? Ayan. Yan yung mga gift shop ng uh, mga museum. So, puro topic mga fossils, mga dinosaur, mga skeleton. Ayan. Ayan. Yan ang isa sa mga souvenir. Nag-isang souvenir shop lang pala ng museum. Ayan. Pag mga ganito, usually mahal yung mga souvenir eh. Ayan yung labas ng museum. So, bago tayo umuwi, dadaanan muna namin yan. Aakyat kami dyan. Tignan natin kung anong makikita natin dyan. Kasi pinupuntahan ng mga tao eh. Tignan natin kung anong makikita natin dyan sa taas niyan. So, ganito pala ang itsura sa taas. Ayan. So, makikita mo yung top view ng museum. Tsaka yung paligid. Ayan. Makikita mo siya ng buong buo. Ayan. So, natapos na yung araw namin. At uuwi na kami dito. Papahinga naman. At bukas, continuous tayo sa lakad. Ayun, bababa na raw kami. Ayan, bababa na kami. Tara na! Ayan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag niyong kalimutang i-like. At huwag niyo rin kalimutang mag-subscribe.